So for today's video ngayon mga idol, ah, magandang umaga sa inyong lahat. Siyempre, pampa-good vibes lang to muna. So kagabi, ah, yung videos ko na ginawa na hindi, hindi siya mahaba yung pag-upload ko. So tulad nga ng sinabi ko, sa mga baguhan dyan, mga nagsisimula pa lang, so unang gawin natin kung gusto nyo talagang maging uh, vlogger o mag maging isang content creator, so unang gagawin natin dyan ay uh, gumawa tayo ng account. Kasi talagang account talaga importante doon. O kaya may page tayo, pwede yun. Kahit saan naman, basta page nga, mas madali ma-monetize yung page. Pangalawa, upload ng mga videos. At syempre, kung baguhan ka pa lang, ah, syempre may mga friends, friends ka na rin dyan. Isa na rin yun. Yung friends kasi, isa yun sa pinaka-original na automatic. Nakapalo to palo na kayo. Hindi na matatanggal yung ano. Hindi mo na siya pwedeng sabihin na i-unfollow kasi friend na kayo eh. Hindi mo na makikitaan siya na pwede mo siyang i-follow sa mga videos niya. Wala na yun. Automatic yun, counting. So ngayon, sabi ko nga kagabi, kung baguhan ka pa lang, ang videos na to para sa'yo. Una, manood ka ng mga videos ng mga kapwa natin content creator. Mag-comment ka, mag-react. Kung gusto mo, sipagan ka pa. I-share mo yung video niya. So, yun yung mga ginagawa ng mga content creator. Hindi ka naman siguro si artista na kilala, di ba? Hindi naman tayo famous. Parehas. So, pero hindi naman tayo. May mga famous din naman na dinadagsa o dinadayo na pinapanood yung mga videos nila. So, yun nga sabi ko, kung isa ka dito, so kailangan mong manood at makinig. Kasi yung videos na to, para rin ito sa mga baguhan na nagsisimula pa lang. Kung hindi ka naman dito interesado, pwede mo na yan i-scroll. Pero kapatid, teka lang, bago mo yan i-scroll, makinig ka. Dito kay Facebook, may kita rito. May sahod dito. Pero, sipagan mo ang paggawa ng content at pag-upload ng mga videos. At isa pa, may, may mga bagay na kailangan malaman mo sa mga policy sa mundo ng social media na hindi dapat labagin yun. Kasi once na sumubra ka o inabuso mo ito, wala, wala kang mapapala. Kahit may sahod ka na, yung sahod mo na yan, hindi mo masasahod yan.
Ayan. Isa to sa mga sinasabi ko sa inyo ng mga baguhan, mga kapatid ko dyan sa Facebook, mga kaibigan ko, mga followers ko, mga viewers ko dyan. So magandang umaga sa inyong lahat. So marami akong followers na siguro dati umabot na ako ng ten K, kaya lang napuno, napuno yung uh, karamihan kasi friend request, kasi pag friend request kasi <clears throat> automatic yun, nakapalo ka na. So unlimit kasi sa pag friend request hanggang five K lang. So umabot na ako ng five K. Kaya ang nangyari, marami ang nag-friend request, hindi ko na pwede i-accept yun. So kung pwede, pwede akong i-follow. Pero friend request, hindi ko na ma-accept yun. Ang nangyayari dyan, dinidelete ko na lang. Kasi hindi ko na pwede i-confirm eh. Hindi ko na pwede i-accept. So kung gusto mo dumami ang mga followers mo na mga legit, so kailangan huwag ka maki-friend ng friend ng friend. Wala yan. Panoorin mo videos nila. Iwan ka ng mga bakas doon. Mag-react ka. Magpapansin ka. Magpa-K S P ka. Para balikan ka nila. Para malaman nila na masipag-engage to, masipag to mag-comment, manood sa mga videos ko, di ba? So isa yan sa mga nagpapalago sa mga dashboard natin. Sinabi ko nga, dito kay Facebook, malaki ang kikitain natin kapag masipag ka mag-upload ng videos. Sa mga videos na yan, hindi mo alam kung alin dyan ang kikita ng malaki. Hindi natin alam kung saan dyan ang magba-viral, di ba? O kaya mag-trending. So kaya sinasabi ko sa'yo, sipagan mo na ang pagpanood ng mga videos ng mga kapwa natin content creator. Kahit hindi ka nila i-follow, i-follow mo sila, panoorin mo videos nila. Mag-iwan ka ng mga react dyan, comment, o yan, mga ganun. At siyempre, i-share mo na rin kung nagustuhan mo ang video nila. Pagkatapos niyan, siyempre dadaan ka pa sa maraming proseso. May mga tools pa si Meta na kailangan mo ma-unlock yun. Kailangan mo mabuksan, no? Pag nabuksan mo na yon, tsaka kailangan malagpasan mo yung hinihingi niya ng mga mga kondisyones. Halimbawa, five thousand. five thousand followers ang hinihingi niya bago ka mapagbigyan ng star icon. So, hindi tulad ng dati na five hundred followers pa lang ako, nakapag-set up na ako ng star icon, di ba? So, siguro sa ngayon, kasi nagbabago yung uh, policy na yung ano, uh, patakbo ng social media, sa mundo ng uh, Facebook, so huwag ka nang mag-alanganin. Dito kasi, kahit may trabaho ka, pwede mo i-apply ito. Wala namang mawala sa'yo eh. Oras, pagod. Huwag mong isipin yun, natural talaga yan sa atin. Hindi maalis yan, yung pagod na yan, yung naubusan ka ng oras, sobra-sobra ka sa oras. Natural lang yan. Pahinga mo lang yan. Higa mo lang, tulog mo lang ng konti, ayos na yan. Tanggal na yan. Pero dito, sa mga sinasabi ko, na naranasan ko na nitong mga buwan lang, kahit maliit lang ang sinahod ko, hindi ko naman ini-expect talaga na sasahod ako. Pero may dumating na blessing galing kay Boss Meta. Sasahod na pala ako. Ayun, sumahod ako, di ba? So, nung sumahod ako, so, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam na may trabaho ka na, may sahod ka pa, may extra income ka, di ba? So, alam nyo kasi mga kaibigan, mga kapatid, sa totoo lang, tagal na ako nagre-reels. Tagal na rin ako nag-upload ng mga videos. Pero sa mga videos ko, hindi, hindi nga ako maabot ng play na view ay views na one K, two K. Hindi, hindi ganun. Hindi maabot ng ganun. O kaya sa isang araw lang may one K ako. Wala. Pero pinagtiisan ko lang yun. Ilang video lang yung mayroon akong ano, ah, malaki. Mabuti pa nga sa YouTube, mas malaki yung uh, views ko, maabot ng mga fifteen pataas, sixteen. Pero dito sa sa viewers ko sa Facebook, nako, ang labo. Ang hirap, ang hirap abutin. Hindi mo alam kung, ewan ko, mag-isip ka na lang din siguro kung bakit hindi napapanood ang video mo, hindi kaya yung content mo hindi quality, hindi maganda, yung caption natin, may mga mali tayo. So, ganun siguro yung mga resulta. Kaya hindi, hindi ito napapansin. Pero siguro depende naman. May mga content naman na hindi maganda pero ang lalaki ng views. Di ba? So, kaibigan, sinasabi ko sa'yo, kung isa ka rito, so sana yung mga sinabi ko na sundan mo. Kasi, isa din yan na makakatulong sa'yo kapag uh, dumating yung araw na gusto mo na pasukin ang mundo ng social media. Kung ready ka na, tapusin mo ang video na to at uh, malalaman mo kung ano yung mga sikreto. Sa tools ni Meta, mayroong star icon, mayroong bonuses, mayroong stream ads, at siyempre mayroong subscriber dyan. Pag sinubscribe kasi may, may bayad yung subscribes. May bayad. At uh, marami pa. Ay, bawa sabihin natin mag-viral yung video mo. Yung hindi ko lang na, na itatanong kung umabot ka ba ng one million views sa kay Facebook o two million views. Sa views kaya na yan, may sasaho, may sasaho rin kaya yung uh, isang content creator. Kasi wala pa akong ano dyan eh. Wala akong experience dyan about dyan sa mga million views na yan. Kung talagang sasahod. Kaya nga lang, wala pa akong nakikita ang tutorial. At una sa lahat, kahit umuulan, tinitiisan ko yan. Ayan, umuulan sa likod ko, ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan ngayon. Grabe ang ulan. Oh, pero ito pa rin ako naka-duty. Gawa ng content, para lang may panoorin yung mga viewers natin. Kahit ito ay hindi kagandahan. Yung sa akin lang naman na for update lang na may video ako na ina, uh, ina-upload para hindi mabawasan yung mga engagement ko at hindi bumalik sa pula yung dashboard ko. Kasi yung dashboard kasi na yan, para lang naman yung nag, nag-aaral ka eh. Kapag wala kang participate lagi, wala kang videos, hindi ka pumapasok sa klase, alam mo na mangyayari. Diba? Red ball pen ang susulat niya. Ito na, ang lakas ng ulan. So sige, tapusin ko na itong video na to. Kung sana kaibigan, may mga nakuha kang aral dun sa mga sinabi ko. Kahit ako ay uh, hindi pa naman matagal sa mundo ng social media. Dito sa kay Facebook, sa mundo ni Meta. Pero kahit papano, kung nasundan mo yung mga sinabi ko, so kaibigan, pakipollow na lang at pakishare ang video na to. Dahil sobrang haba na to siguro. So thank you, thank you very much at magandang uh, umaga. Kasi ang lakas ng ulan at uh, tumutulo na sa taas. Thank you, thank you.